Ang bumalik mula sa mga patay. Hindi ito usapin ng espiritualidad, ito ay pagdurusa. Ang imahe ng ulo ni Juan sa isang bandehado ay gumugulo sa kanya araw at gabi. Sinubukan niyang ipagpatuloy ang buhay, ngunit hindi niya napatahimik ang sarili niyang konsensya at ang pinakakagiliw-giliw ay hindi ignorante si Herodes. Alam niyang nagkakamali siya. Ang problema ay, sa halip na magsisi, sinubukan niyang supilin ang inis. At narito ang isang bagay na kakaunti ang nakakapansin. Kapag ang konsensya ay patuloy na binabalewala, nagsisimula itong magpadala ng magulong mga senyales. Ang dati ay malinaw na mali ay nagiging katanggap-tanggap, maging mabuti. Ang tama ay nagsisimulang gumulo dahil tila ito ay naglilimita. Sinasabi na sa Biblia na sa kalagayang iyon, says that ang masabay set mas malasan mabutis, inilalagay ang liwanag sa lugar ng kadiliman at kadiliman sa lugar ng liwanag. Para bang pinalitan ng isang piloto ang mga senyales ng dashboard. Umiilaw ang babala ng panganib, ngunit iniisip mo na ito ay isang senyales ng kaligtasan. At ito ay humahantong sa mga desisyon na sumisira sa mga karera, pamilya, reputasyon, at mas seryoso pa sa mismong kaluluwa. Marahil ay naitanong mo na sa sarili, paano kung nasa puntong ito na ako nang hindi na makabalik? Iyan ay isang seryosong tanong. Ngunit kung nakakaramdam ka pa rin ng anumang kaguluhan ngayon, senyales yan na hindi pa huli ang lahat. Antes na ito ay maaring masakit. Ngunit ito rin ang patunay na ang ilaw ay buhay pa. At ang pinakamasamang bagay na maaari mong gawin ay balewalain ito. Para itong isang doktor na nakakita ng bukol sa maagang yugto. Masakit tanggapin ang diagnosis, ngunit ang sakit na iyan ang pagkakataon ng paggaling. Ngayon, gusto kong tumigil ka at alalahanin ang kahit isa man lang kamakailang sitwasyon kung saan naramdaman mo na hindi mo dapat gawin ang isang bagay, ngunit ginawa mo pa rin. Isipin mo kung ano ang dumating pagkatapos. Marahil ito ay isang bigat sa puso, isang pakiramdam ng kawalan, o maging isang tahimik na takot na matuklasan. Hindi ito kahinaan, ito ay isang regalo. Dahil ang araw na wala ka nang maramdaman